ay naghistorya imo sa anang classmate nagbuhit pa imaw Naghistorya nagistorya imo sa anong classmate nga hambag ita nang classmate nagpanamgo kuno si Joros it outing kami dapat na ma-outing kami it sabado eh miyerkules pa inyong ara nga kami it miyerkules ay nagpanamgo kuno imo nga gaagto kuno kami sa sa ano sa amon nga outing mm nahugog ko na no, mong jeep nga ito kami nakasakay tanan na sa jeep nahugog ko no, na nga uh, Amon nga nasakyan nga jeep sa bangin. Ang tanan ko no kami itong nakasakay sa jeep ay patay ta ko no. Kanya na nag-istorya na sir? Sa anang classmate. Tapos sa anang classmate naging istorya na na kay mama na. Si mama oh. naging istorya na na ko. Ah, okay. So suppose hindi may inyogin matagal eh sir? Nga mas excursion ko tanga ra. Sa et sa badong atong uh, February 1, di ba? Oo. Oh, oh, atong niya, ano, February 1. Ang mata sir na nadayon dayon. Uwa mata na dayon dahil oh, natabo oh, niya Hay makaron sir, hay kat inyo ato pag tukar nga to sir at that time ito nga 5 uh, days ago siguro sir 6 days ago nga nagtukar ka mo 5 days ago 5 days yata uh, uh, ay, okay. ano sir haman naisipan ninyo nga magtukar ka mo ka to sir para sa alin inyo nga to nga para yung ma makita man naman sa sa kana ag nang pamilya nga una una kami sa nang sa nga grupo nga gasuporta para makita man do anang anang gawas mm -hmm. o so, mas manamik kita nga man, manamik kita ra sitwasyon na nga makita namon don doon. Mm -hmm. sa bakara sir ginauso ibet gihapon si Joros mm -hmm. kada sir nag, no. Nag kuan man ako eh, mga volunteers nga divers alin sa Boracay. Ay nag-request mahamo sir. Oh, ma ako mga mga amigo man amon. Mm -hmm. uh, mga mga tag mga aron family nga to ito sa Katiklan Boracay, mm -hmm. uh, Katiklan Malay sa taga Tabon Bukid ang mga taga sitio laguna